Hello kagulong, magtuturo nga pala tayo kung paano mag-tubeless ng naka-rimset. Ang gagamitin nating interior, yung interior ng Mio 14 para maganda ang pagkakalapat niya. Pero meron namang ginagamit dyan na pan-tubeless talaga, yung airlock. Na ano na yun, diretso na yun, sapin na talaga yun para sa naka-rimset. Pero ang ginagamit namin dito yung interior ng Mio na 14. Kasi mas maganda siyang gamitin gawa ng sakop niya talaga lahat ng gulong eh. Ayan o. Ganyan pag yung interior ng 14 ang ginamit mo, sakop niya lahat, pati yung pinaka-rim talaga. Kaya ito yung madalas namin ginagamit. Pero kailangan natin siyang langisan para yung gulong lapat na lapat. Para yung guhit niya nakalabas talaga. Saka hindi tayo mahirapan magkabit pag may langis talaga. Kaya ma-suggest ko lang sa mga naka-rim set dyan na bumabiyahe ng malayo. Ito mas magandang gawin nyo, ipa-tubeless nyo na lang yung gulong nyo. Tapos palagyan nyo na rin ng tire sealant kasi ito yung pinaka magdadala sa ano eh, sa mga tumutusok na butas, yung sealant. Kaya i-try nyo nang ipa-tubeless yung rim set nyo para malaman nyo kung gaano kaganda pag yung naka-tubeless ang rim set. Kasi kung matusukan naman ito ng mga pako-pako lang, hindi niya ganong iindayin yung gawa ng may sealant nga. Bunutin mo lang yung nakatusok, tapos ikutin mo yung gulong mo, babaraan na to ng tire sealant. Ayan guys, naisalpak na natin. Bali, ilalagay na natin yung tire sealant. Ayan, nilalagay na natin yung tire sealant. Ayan guys, kailangan natin ulit na langisan siya sa gilid niya kabilaan. Para kapag kung hinanginan na natin, lumapat na maigi yung gulong. Pag kasi hindi nakalapat ng maigi yung labi ng gulong, medyo may gewang to. Kaya kailangan nakalapat talaga yung ano, yung labi niya. Ayan guys, nakalapat na yan. Bali, lalagyan na natin siya ng barbula. Tapos, itetesting na rin natin siya para malaman natin kung wala na siyang singaw. Kung wala na siyang singaw, tatabasin na natin yung ano, yung sobrang interior na nakalabas. Ayan guys, may blade na natin yan. Sa mga gusto magpa-tubeless ng rim set, subukan nyo na dito sa amin. Dito lang kami sa may Molino to Bacoor Cavite Road. Tapat lang kami ng Master Garage. Tsaka tabi lang kami ng ano, Ilonggo's Best tsaka ng Paro-Paro.
Kaya i-try nyo na magpa-tubeless ng rim set para malaman nyo kung gaano ka ganda pag naka-tubeless yung rim set. Paniguradong hindi kayo magsisisi kapag kung nalaman nyo kung gaano kaganda talaga pag naka-tubeless ang rim set. Hanggang dito na nga lang pala yung upload ko. Maraming salamat nga pala sa mga nanonood ng video ko, mga supporter ko dyan. Pa-like, comment, and share lang po tayo mga kagulong. God bless po sa inyong lahat. Thank you for watching.